So ayun na guys, good morning, <laughs> good evening at mega love shout out sa inyo lahat. At muli, ito na naman po ang inyong lingkod. Ayun na guys, at salamat po sa walang sawang uh, pagsama, uh, panunood dito sa aking video na isiniserve ko palagi, no? At ayun na, mega love shout out po sa inyo. At guys, nakikita nyo sa ating thumbnail, yan po ang, ang ating topic, kapalit ng M E R D, D I A. Ito po ay lilinawin natin, no? At doon sa upload ko kahapon, aking lilinawin, yun po ay bumase ako doon sa, sa comment ni Kalingap Rab, na ang sabi po ni Kalingap Rab, si Ninang Marilyn ang magpapatuloy ng M E R D. Nabanggit kasi yung M E R D. So, yun lang naman ay kinukorek ko. Uh, ay sabihin na natin, uh, hindi naman talaga M E R D ang pangalan, na uh, hindi naman talaga M E R D ang ipagpapatuloy. Ipagpapatuloy lang, ayan, na, mabubulol tayo. Ipagpapatuloy lang ni Ma'am Marilyn Pablo ang nasimulan ng M E R D. Pero, yun na, lilinawin po natin, no? Ay, yung akin ah, kahapon ay medyo nalito kasi ako. Kaya nga sabi ko, nagkalit, nagkabuhol-buhol. <laughs> Dahil meron nga pong K R I C, na yung K R I C ay papalit sa M E R D. And then may comment po si Kalingap Rab na si Ninang Marilyn Pablo ang magpapatuloy ng M E R D. So, involved kasi yung M E R D. Kaya nililinaw ko. So, ibig, hindi ibig sabihin nito ay inaangkin na or talagang M E R D pa rin ang pangalan. Kaya nalito lang naman din ako dahil nga merong K R I C. Yan. Pero ito na, no, at uh, nag-P M, nag-usap kami ni Ma'am Marilyn Pablo kahapon. At okay naman, wala naman problema po. Uh, pasensya na at hindi ako nakapanood sa live mo, Ma'am Marilyn, no? Pero ito na guys, ang kapalit po ng M E R D, pangalang M E R D ay hindi po itutuloy. Ito, ipagpapatuloy ang nasimulang uh, pakikipagtulungan. Kagaya po ng ginawa ng M E R D, uh, pagkakaroon ng pagdidisiplina sa bawat charity vlogger. At ito na nga po yon. Ang kapalit ng M E R D ay D I A. No? Disciplinary Intelligence Action. Yan po. Malinaw na po guys, no? At ayun na, ano, nabanggit din pala po ni Ma'am Marilyn na yung kanilang D I A ay hindi po ito pangkalahatan. Hindi po nito saklaw ang dito kay sa side ni Kuya Bal. O, pakicorrect ako guys. Uh, hindi niya saklaw yung kay Ruel. Pakicorrect lang po ako guys kasi yan po ang aming usapan ni Ma'am Marilyn Pablo. Kumbaga, yung D I A ay para lang ito doon sa mga vlogger po na nandyan kay Kalingap Rab. Malinaw po yan, yung po yung aming, aming napag-usapan ni Ma'am Marilyn Pablo. At yan, malinaw po na ang D I A ay ito po ay hindi sakop ang lahat, lahat-lahat ng Kalingap. Ito ay para lang po doon sa mga vlogger na nakadikit diyan kay Kalingap Rab. Yun, malinaw po yan guys, no? At ah... Uh, yun na, wala namang, wala naman ako. Sabi ko nga, congratulations kay Ma'am Marilyn Pablo. Ayan, may comment si Ma'am, may message si Ma'am Lena, hindi ko pa nababasa. Nakita ko kanina. Yun po ay, paglilinaw lang po ah. O, ulitin ko po. Ang aking reaction ay nakabase po sa comment ni Kalingap Rab. And, uh, yun na. Nalito ako dahil Merong K R I C na ginawa si Kuya Val na group chat. K R I C kapalit daw ng M E R D. So, siguro, kung meron ng K R I C, ito ay para siguro dito naman sa side ni Kuya Val. So, ibig sabihin, uh, maaaring ito ay kapalit ng M E R D. So, separate, magka, magkabukod. Iba yung kay Kalingap Rab, ito yung D I A. So, iba yung dito kay Kuya Val, ito yung K R I C. Parang nalito yata ako guys, no? Isa lang naman kasi yung rules na susundin. Ah, sabi nga ni Kalingap Rab, ipagpapatuloy yung M E R D. Ibig sabihin, ipagpapatuloy yung nasimula ng M E R D. Ito lilinawin natin, no? Hindi pangalang M E R D ang dadalhin. Yan, malinaw. D I A ang kapalit ng M E R D. Sa side po ito ni Ma'am Marilyn. Dala-dala dito, uh, saklaw lang dito ay kay Kalingap Rab. Pero may K R I C nga, ay baka ito ay dito din kay Kuya Val. Pero para sa akin siguro, siguro, mas maganda kung isa lang. Isa lang. Kung si Ma'am Marilyn Pablo lahat ay sakop na, pero mukhang ayaw ni Ma'am Marilyn Pablo to at magulo to. Kasi uh, itong, pang, itong pagiging leader ni Ma'am Marilyn, magiging uh, pagmumula na naman to ng hindi pagkakaunawaan. Kasi pagka merong nahatulan, merong na, na-warningan, may kanya-kanya kasi supporters ang bawat vlogger. No? Eh, baka mamaya mauwi sa pangbabas. Kaya good luck. <laughs> Good luck kay Ma'am Marilyn Pablo at kay, kay Ma'am Lena Barbose. Ayan. Good luck po sa inyo. Talaga namang hindi po natin kayang i-please dito ang bawat isa dahil kanya-kanyang ika nga ay ang mga vlogger, may mga kanya-kanyang supporters. Wag lang di masaling ay ang mga supporters ay nagliligalig po sa comment section, no. Yan. Ito ay paglilinaw lang guys para sa kaalaman po na lahat, no. At uh, ako hindi nakapanood sa update ni Ma'am Marilyn na hindi naman talaga niya. Eh sabi ko naman sa aking vlog, hindi naman ito inaangkin ni Ma'am Marilyn yung M E R D. Oh, ako'y bumase lang doon sa comment. Eh, yung iba, hindi, hindi siguro naiintindihan. Pero yun nga, sabi ko, nilinaw ko lang. At bumase nga ako sa comment ni Kalingap Rab. Pero ang ibig sabihin siguro nga nito, uh, hindi siguro, ang ibig sabihin nito, ipagpapatuloy ang nasimulan ng M E R D, pero hindi M E R D ang pangalan. At ito na nga po, malinaw na malinaw po na ang pangalan po nila Ma'am Marilyn ay D I A. D I A. Yan, malinaw na malinaw po. Yan ata, itatak natin sa ating isip, D I A at hindi po M E R D. Ayan, sa mga, ano, sa mga medyo may, may basher kahapon. May basher kay Ma'am Marilyn Pablo. Kaya ini-off ko yung comment section. Kasi hindi, hindi mauuwi sa pagbabas. Nag-comment ako doon, eh, nakapin, sabi ko baka pwede walang mangbabas. At hindi naman dapat talagang ibas. Pero ayun na ano, at ini-off ko na lang dahil hindi natin kaya pigilan ang mga sinasabi ng viewers. Ang ilog kaya natin takpan, pero ang isip at bunganga ng viewers, <laughs> hindi natin yan kaya pigilan. Ano, ayan na, malinaw lang guys, no? Malinaw na, no? At para sa lahat, sa kaalaman ng lahat, ang M E R D ay tuluyan na pong naglaho.
At D I A na po ang kapalit. Ito po ay dala-dala ni Ma'am Marilyn, si Ma'am Marilyn po dito, sila Ma'am Lena Barbose. At sabi nga po ni Ma'am Marilyn, ay hindi iyon, hindi nila saklaw ang lahat. Uh, doon lang sila magpupokus talaga kay Kalingap Rab. Kasi mahirap, pero sa, para sa akin, sabi ko nga kanina, mas maganda kung isa, isa na lang. Uh, dahil isa lang naman din ang rules na ipatutupad, pero mahirap. Mahirap dito <laughs> dahil susuungin niya ang lahat-lahat, pasan-pasan ni Ma'am Marilyn. Ay, ang problema, baka mapagaya kay Tita Emmy na nabas. No, nabas na lahat-lahat. Pero ayun na, no. Ayun na guys, ang video na to ay paglilinaw lang para sa lahat at para may paalam din sa inyo kung ano ang pangalang kapalit. Yan. Kung ano ang pangalang kapalit ng M E R D. Ang pangalang kapalit po ng M E R D ay D I A. Ayan. Disciplinary Intelligence Action. Yan. Kaya yung mga vlogger dyan, mag-iingat kayo. Ayan. Nasa gano'n naman ay, ano, hindi magkaroon ng buhol-buhol na usapin. <laughs> Ah, yan na, ano. At humingi din ako ng paumanhin kay Ma'am Lena Barbose, kay Ma'am Marilyn Pablo. Dahil hindi ko po napanood yung inyong update dahil ng yung update patungkol sa bagong pangalan. At uh, nabisi po ako kasi kahapon. Yun, maraming mga ganap kasi uh, sa prom ng anak ko, yan, nandun kami, naghahatid ako ng pagkain. May exam pa, may interview pa yung anak ko para sa scholar. At kaya hindi ako nakakatutok sa live. Pero nag-usap naman kami ni Ma'am Marilyn Pablo kahapon at nabigyan naman ng linaw. At kaya sabi ko, sige, uh, aking panunuorin ulit. Ayan, paumanhin po. Ayan. Pero wala namang masama sa aking upload at katunayan, sabi ko nga kahapon ay congratulations kay Ma'am Marilyn Pablo bilang M E R D. Ayan. Pero parang nalito ako, hindi M E R D. Oh, ayan, hindi M E R D. Sabi ko nga, eh, hindi M E R D. <laughs> Kasi ang M E R D, Mighty Amy, Reactor Defender. Yun naman yung sabi ko. Uh, congrats uh, bilang bagong M E R D. Uh, pag sinabing M E R D, bagong M E R D, Mighty Amy, Reactor Defender. Pero nil, yun na nga po, ang pangalan po nila ay D I A. Ayan, doon sa iba, kung medyo iba yung pagkakaintindi nyo sa aking upload, ay ngayon pala kayo humihingi na ng paumanhin. At kagabi naman po ay nag-usap na rin kami ni Ma'am Marilyn Pablo at okay naman po, wala naman po problema. At sana sa iba, wag nang palakihin, wag nang i-issue pa, nasa ganun ay yan po ay nasa pag-uusap na po namin ni, Ma- ni Ma'am Marilyn Pablo kung paano maiaayos, no? At uh, ayun na, eh, sabihin na natin mali din at gawa nga, wala, walang mali. Bumase, hindi mali, walang mali. Kasi ang pinagbasihan ko dito, yung, yung, yung comment ni Kalingap Rab at saka, sabi ko nga, dalawa, si Kuya Bal, may sinasabi siyang kay R I C, si Kalingap Rab, si, sabi niya, si, Mama, si Ninang Marilyn Pablo ang magpapatuloy ng M E R D. So, medyo nagkakalito-lito. Yun po yun. Ayan, mega love shout out sa inyo lahat at kita-kita po tayo sa aking next video. Bye-bye po.